Good morning mga kabinchor. Ito pa rin po yung ating project ngayon. Dito sa Batangas City, sa Lipa City, Batangas. Yung ating kinakatay na mga bakal ng poultry. Ayan po oh. Naka-prepare na yung ating pangarga. At nandiyan na rin naman yung truck na pagkakargahan nito. Tatlong araw na trabaho. Ayan na, bagsak naman natin. Ayos naman na. Ayan na po. Ayan na rin naman yung truck pagkakargahan. Ah. Maatras na. Ayan. Sige pa, atras pa. Sige. Wee! Yan, dalawang truck po yan. Pagkakargahan natin. Kahit papano, may grasya naman tayo. Salamat sa Panginoon. Papasalamat tayo sa Panginoon sa hindi man tayo kumita ng napakalaki, at least meron tayo na mayroong biyaya tayong tinatanggap. Yan, no? Madami-dami rin yan. Tamang pang, pang-load ng dalawang truck na dumating. Meron pa yan doon sa harap, sa kabila ng pader na yan, meron pa yan doon. At meron pa tayong babalikan, yan, no, mga tuktukin. Pag natuktok nila yung mga mga simentong yan, ang bakal na nila, babalikan pa rin natin. Bale, ah, tatlong ano pa yan, tatlong building pa yan.
Yan po, pumipwesto na. Pumipwesto na yung ating mga kakargahan. Okay na yan. Ayan, dito tayo magsisimula magkarga. Kaya yan pag may karga na. May, pag nawala na ito, tatabi natin dito. I-atras mo ng konti yan doon, tapos bibilo ka dito sa tatabi. Oh. Pag nakarga na itong mga malalaking ito. Ayan pa yung isa na ating pagkakargahan. Okay na yan, okay na yan. Yan, makapagkakarga na tayo ngayong umaga para matapos ito ng hindi tayo abutin ng matinding init. Kawawa naman yung mga bugoys.
Ilan niya kung ilan yan yung may laman pang hangin.